Nasa Gimhae ako ngayon, di bali pupuntahan ko muna yung unang step para ano, totally nakuha ko na to, yung unang step nakuha ko na sa Pilipinas. Tapos nagtanong-tanong ako, kailangan pa pala ng ganito, kaya pupuntahan natin. Yan guys, nandito na ako. Sana open sila. Nandito na ako ito. Ito yung unang step. Yan. Guys, pagpasok ko rito, kailangan kuha muna ng number. Ito. Ayun na nga guys. Mabilis lang, saglit, saglit lang naka ano na ako. Nakakuha. Nakakuha ng Certificate of Foreign Residence Registration. Bali ID lang, ID na ERC. Ito, nakakuha na ako. Bali, ang next step ko nito, punta ako ng Sasang. Tapos doon ko na ibibigay lahat ng mga ano para sa license ng Korea. Bali ito, may bayad siya na 2,000 won. Ito. Yung papel. ID lang ang kailangan. Kala ko nga passport eh. Inano ko pa yung passport ko. <laughs> Hindi pala. So guys, nag-withdraw muna ako dito sa Woori Bank. Woori. Nag-withdraw muna ako. Mabilis lang yung kaganina. Para siyang barangay hall dito sa ano, Gimhae. Kala ko nga passport yung ano, natatawa pa nga ako eh. Yung pala ID, residence ID. Tas lakad na ako pa train station. Na tayo. Nandito na tayo guys. Malapit na. Ayan na. Diyan. Tawid ako dyan. Kasi doon pa yun sa kabila. Ayan.
Waiting tayo sa train. Wala pang train. Ayan. Oh guys, andito na ako sa Sasang Station. Ayan. Sasang Station. Sakay na lang akong taxi. Papunta na ako dun sa ano, pagkuha ng driver's license.
목적지에 도착하였습니다. 승인 요청 중입니다. 정상 처리되었습니다.
감사합니다. Di ayun yung nabayaran ko. Nagtax mula Sasang Station, nagtaxi ako. Tapos nandito na ako. Ayan. Lunch break muna. Bali, mag alas 12 na rin, kakain muna ako. Muna tayo pagkain. Ito na lang. Ito tayo sa loob. Medyo matagal lang yung babae. Nag-iisa lang siya eh. Siya lang mag-isa. Ito yung number ko. 9088. Yung tinatawag eh ano pa lang, 9082. 9:05 na yung tinawag guys.
9086 na. Antay pa rin. Bali, konti ang ano pa, konting antay pa. Matagal-tagal pa yan eh. Bali, habang nag-aantay, i-flex ko lang yung ano, yung nagbakasyon ako nito eh. Kumuha ko ng ano, ng ito, sa, kasi Manila lang ako. So, kumuha muna ako ng LTO certificate. Ito siya. LTO certificate. Tapos, pagka ang bayad nito mga 200. Tapos pagka nabayaran mo na, tatatakan nila. Ayan. Tapos kasama yung OR. Tapos pagdating mo doon, bali diretso ka sa ano, pag nakuha mo na, diretso ka sa DFA, pa-apostille mo. Ito. Pa-apostille mo siya. Ayan. Di bali kasi ako, bago ako nagbakasyon noon, December, nag-appointment na ako sa DFA. Tapos ang release dapat nitong apostille ko, January 7 pa. So hiningi yung details ko, yung flight pabalik. Binigay ko naman. Tapos binerify lang nila. Tapos ayun na. Issue na kayo ng apostille. Tapos dala mo na yun dito. Tapos pagdating dito, ito yung kinuha natin kanina. Yung Certificate of Foreign Residence Registration. Ayun yun kanina. May bayad siya na 2,000 won. Tapos dumiretso na ako rito. Ang mali ko lang dito kanina, hindi ako nagtanong-tanong kaya inabot ako ng antagal. Matagal ako ngayon. Hindi ako nagtanong. Lumabas na yung number natin guys. Bali, sinubmit ko na yung papel ko. Tapos antay daw saglit sabi. Yun.
앉아서 기다려주세요.
Hindi.
걸려요.
Wala.
Tawagin na lang daw uli. Nandun na ako, tinawag na ako, di bali pinasa ko na yung mga papel. May kulang pa pala isa. Buti na lang malapit. Doon sa table nung ano ng information, mayroon siyang picture doon. Tas yung Kakao Map. Tas pinicturean ko, tas inano ko. Ito, kailangan pa pala to. Certificate of Entry and Departure. Ito na siya. Di bali, ito yung form ko, mga papeles ko. Ito na lang, sasubmit na lang to doon. Tas buti bukas pa. Hindi ko alam kung anong oras sila nagsasara eh. At balik ako doon kasi sabi naman sa akin, pagkuha ibalik ulit doon. Tas yun nga guys. Akala ko, ito pala yung nakikita ko hawak nila. Akala ko, yun yung una. Iba rin pala yun, tas iba rin pala ito. Ito pala yung pagpasok at saka paglabas mo ng bansa. Dito sa ano. Kailangan pa pala to. So malapit lang naman guys, kaya naglakad na lang ako. Sana makuha. Kahit di na ako magano ng number. Dito na ako guys. Ipasa ko lang to.
10,000원 결제할게요.
Manon?
이름 맞는지 한번 확인해 보세요.
Wow.
다 됐어요? 가면 돼요.
감사합니다.
네, 안녕히 가세요.
네, 안녕히 계세요. Nakuha ko na. Kuha ko na yung lisensya.
Wow.
Ah, guys, inabot na ako ng gabi. Ala, ako na lang mag-isa. Paano kaya itong pauwi? Mag-taxi ako nito. Inabot na akong gabi. <laughs> Okay lang inabot ng gabi. At least nakuha na yung lisensya dito.